Yon, good morning po sa ating lahat mga kalapatids. Yan, for today's video, ayan, magtotos ulit tayo ng aking mga warrior. Yan. Araw nga pala ngayon ng Tuesday. Yan, nagtos tayo dito sa medyo malapit. Ito nga pala yung mga ibon ko. Yan, tos tayo sa malapit. Pahipahinga lang yan ng konti, sabay re-release na natin. Yan. Siguro mga fifteen kilometers to. Dito tayo sa may tabi ng Laguna de Bay. Hala nila sa malayo tayo nagtotos. Dito lang tayo sa malapit. Ayan. Buti medyo gumanda na yung panahon. Ayan, medyo umaraw na. Kanina nung umalis ako sa Calamba, medyo makulimlim. At yan, sana nga pala makauwi pa yung kalapati ko galing Del Gallego. Bali third day na abangan ngayon. Sana umuwi pa yung ibon ko. Yung naka-entry sa O L R, dalawang ibon pa yon. Sana makauwi pa, palag-palag pa. Ayan. Medyo maganda nga pala yung resulta ng ating first lap derby. Itong dalawa nating warriors. Ayan, abangan nyo sa Sunday. Sana mas gumanda pa yung kanila lipad. So yun, tara, samahan nyo ako. I-release na natin ito maya maya. Let's go. Ayan, diretso na agad oh. Medyo pamilyar na sila sa lugar na to. Yun, uwi na kayo. Sana makauwi ng ligtas yung dalawa. So yun, siyempre bago matapos ang video to, ayan, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta dyan. Yan, bali abangan nyo yung mga susunod kong pa-loft visit. Medyo busy lang tayo pagtutok ng aking mga ibon dahil derby. Yan, sana pala rin tayo ngayong North Derby Race. Siyempre, good luck po sa ating lahat. Let's go.